Ay, diniguro na basta ikaw.
Sama ba?
Oh.
Hi guys. Hi everyone, mga guys, good morning. Good morning, maayo hapon. Kadawat mi grasya, Lord. Guys. Salamat sa nag-sponsor ani. Di, di. Abo pa. Abo ano? Guys. Hi guys. Good afternoon. Salamat sa nag-sponsor ani. Salamat, salamat. Salamat. Salamat guys, mga guys. Ayan. Isa ka karton guys, gihatag sa amoa. Salamat. Thank you Lord sa grasya nga among nahangpan rong hapuna.
Ang iling ko nangayo ko.
Gani, no, Miming pud oh, nangayo pud amo ang Cutie Miming, Cutie Miming, ang among Cutie Miming nangayo pud oh. Salamat sa nag-sponsor. Salamat, salamat. Ay, naku Lord. Yung line man kag kuan oh, da, oh. Ay guys, mga guys, ay guys. Salamat sa nag-sponsor. Salamat sa nag-sponsor ani live, guys. Salamat guys sa nag-sponsor. Salamat guys. Salamat mga guys. Salamat, salamat sa nag-sponsor. Salamat sa nag-sponsor namo oh. Salamat. Di pa isa ka karton oh. Niya napoy half sack of rice. Half sack of rice. Salamat, salamat sa nag-sponsor. Salamat. Noodles oh. Dami. Naay tao gihikap sa Ginoo. Wow, thank you Lord. Thank you, thank you Lord. Thank you. May kape. May noodles. May ano, may ano. May ano, may ano. Oh, may tuyo. Wow, dami. May bihon. Thank you guys sa nag-sponsor.
Thank you sa nag-sponsor. Thank you, guys. Thank you, mga guys. Thank you. Bihon. Nay bihon, nay udong. Wow. Nay bihon, nay udong. Thank you, guys. Thank you for watching.